Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, muling nagsalita sa mga punong saserdote at matatanda ng bayan si Jesus sa pamamagitan ng talinghaga. Sinabi niya, ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Daghandog ng isang piling ang isang hari sa kasal ng kanyang anak na lalaki. Sinugo niya ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan ngunit ayaw nilang dumalo. Muli siyang nagsugo ng ibang mga alipin at kanyang pinatbilinan. sabihin ninyo sa mga inanyayahan na naihanda ko na ang aking piging. Napatay na ang aking mga baka at mga tinatabang at handa na ang lahat ng bagay. Halina kayo sa piging ngunit hindi ito pinansin ng mga inanyayahan. Kumayo sila sa kanika ilang lakad, ang isa'y sa kanyang bukid at sa kanyang pangangalakal naman ang isa. Sinunggaban naman ng iba ang mga alipin, hinamak at pinatay. Dalit na dalit ang hari. Tinaparo niya ang kanyang mga kawal ipinapuksa ang mga mamamatay taong iyon at ipinasunog ang kanilang lungsod. Sinabi niya sa kanyang mga alipin, nakahanda na ang piging, ngunit hindi karapat dapat ang mga inanyayahan. Kaya pumunta kayo sa mga lansangang matao. At inyong anyayahan sa kasalan ang lahat ng makita ninyo. Lumabas na sa mga pangunahing lansangan ang mga alipin at isinama ang lahat ng natagpuan mas asama at mabubuti anupat na puno ng mga panauhin ng bulwagang pangkasalan. Umasok ang hari upang tingnan ang mga panauhin at nakita niya roon ang isang taong hindi nakadamit pangkasalan. Kaibigan, bakit ka pumasok dito ng hindi nakadamit pangkasalan? Tanong niya. Hindi nakaimik ang tao, Tayat sinabi ng hari sa mga katulong, dapusin ninyo ang kanyang kamay at paat at siya sa kadiliman sa labas. Duoy mananamis siya at magnangalit ang kanyang ngipin, sapagkat marami ang tinatawag, ngunit kakaunti ang nahihirang. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo.